Okay, thank you pare. Hello guys! Oh, I, I have to go out from there. Hi guys! Thank you for watching Buhay sa Dubai T V. And today guys, nandito kami ngayon sa Zabeel Park, Gate one. Ayun, ang dami ng mga tao. Kasi uh, merong ano dito, parang meetups with uh, Mayor Duterte. Kaya I have to attend, okay? And check out kung sino mga kakilala ko nandito. Viewfinder! Hello! Grabe, ang daming tao. Buti na lang, ang haba ng pila kanina. And naputol kasi nga may nagka, tapos nag-offer sila ng mga tickets. Kaya nakapasok kami kagad. Okay guys, so ngayon aalamin po natin yung mga rason ng mga Filipino, especially mga O F W na nandito sa Dubai, kung bakit nga ba nila iboboto si Mayor Duterte para maging presidente ng Pilipinas sa darating na halalan. Tara!
Gusto ko iboto si Mayor Duterte dahil may malasakit.
Sa tunay na pagbabago, Duterte tayo.
Gusto ko iboto si Duterte dahil may puso.
Si Mayor Duterte ang dapat nating iboto dahil matibay ang kanyang paninindigan.
Si Mayor Duterte ang aking presidente para safety ang pamilya ko sa Pinas.
Boto ko si Mayor Duterte dahil hindi siya kurap.
Boto ko si Mayor Duterte dahil matapang siya.
Babago, iboboto ko si Mayor Duterte dahil karapat dapat siya.
Duterte, Duralix Seedlix!
Iboboto ko si Mayor Duterte kasi may malasakit sa O F W.
Boto ko si Mayor Duterte dahil pantay-pantay ang tingin niya sa mga Pilipino.
Iboboto ko po si Mayor Duterte dahil siya lang po ay may malambot na puso at may malasakit sa ating mga O F W.
Kailangan natin iboto si Mayor Duterte. Siya ay may tapang at malasakit sa mga Pilipino, lalong-lalo na sa mga O F W.
Bubutuhin namin si Mayor Duterte bilang O F W. Uh, kami uma umaasa po sa pagbabago.
Iboboto ko si Duterte dahil may paninindigan siya at matapang na tao.
Iboboto ko si Duterte para mabago ang Pilipinas, mawala yung mga kriminal, mga drugs, mga corruption.
Iboboto ko si Duterte dahil tunay na matapang siya at may malasakit sa tao, lalong-lalo na sa O F W.
Boto ko si Duterte para sa kinabukasan ng aking pamilya.
Si Duterte para sa pagbabago ng Pilipinas.
Iboboto ko si Mayor dahil ayaw ko na mag-O F W. Gusto ko na matapos yung kahirapan ng bansa para sa pagtunay na pagbabago.
Gusto ko si Duterte para maalis na yung mga corruption sa atin at saka yung mga sa lahat yung mga yung mga magnanakaw sa atin para okay na.
Iboboto ko si Mayor Duterte dahil may malasakit siya sa kapwa at may tapang siya.
We are proud Dabawenya, Duterte kami.
Iboboto ko si Mayor Duterte para sa tunay na pagbabago at para sa uh, pamilya namin.
Iboboto ko si Mayor Duterte, pag-asa ng mga kabataan.
Iboboto ko si Mayor Duterte dahil gusto kong ibalik ang death penalty.
Iboboto ko si Mayor Duterte dahil alam ko siya lang ang may kakayahang um, lumutas sa malalang problema ng Pilipinas.
Kalbo para sa pagbabago. Kuya, sige, bilis ah. Kuya, Kuya Sanad, nakabidyo ka.
Uy, walay kape?
Channel one hundred one.
Kape, oy! Sa print! Nya taga-assist dire.
Kuya Sanad, tingin ka dito.
I-share niyo yung picture sa P Gs, ha? Kay i-confirm.